Hello guys, welcome to my channel.
Ay, balik pulgas.
No, si Mama.
Oh, kakayod tayo ng niyog, guys.
Guys, welcome to my channel. Si Mama nagtrabaho ng kakot na lubi sa baba Putakal.
Dili ni para sa baboy, guys. Para sa ano to? Para sa manok.
Para sa manok.
Oh.
Mama, to tag dito sulod na krong.
Oh, hahaluhan to ng ano. Sama
Mas man wa na samad ka.
Una sama nga.
As in samad ka kini?
Oh, kaniha na. Kaniha buntag. Bidiri. So, kakayod tayo ng niyog, guys. Pang ano naman to? Pangkain ng manok. Be, pahawa, be.
Malikod ko dire. Stop. Si Mama pasaw na manok. Si Mama trabaho sa pasaw manok. Hello guys, welcome to my channel. Si Mama nagtrabaho.
Tapos na akong magkayod ng niyog, guys. Si Mama na bahalang magbigay nun sa manok. Kasi hindi ko alam yung timplada. Kasi hindi ko alam kung gaano karami yung feeds, yung taho. May sukat kasi yan sila. <laughs> Sinusukat nila yan eh. Eh, kabanha. Iyabo, iyabo nang sabot.
Mala. So, ada kaon man. Ako ah. Dali ka.
Oh.
Oh. Ayaw, yam.
Ha?
Sarap ng hangin. Oh. Oh, di ba? Kinain niya ng kinain yung miracle fruit. Nauubos nila yung ganyan.
Ah!
Oh.
Pisuan na tuktok man.
Oo.
Pisuan naganahan sila.
Alas 4 na ng hapon, guys, pero sobrang init.
Kaon man sila. Kapod.
Kaluoy man yan, yun. Ay na. Ayos, hipusin na dito, be. Dito, dito na, hipusa. Yam, ibutang na, yam. Ay na, gabrihan mare. Manghugas ra gud tag tiil unya. Paano na yan, guys? Hindi pa nga nakaka, ano, kaubos ng isang pirasong niyog na, ano, lugitin. Namisita na. Uy. Morning, guys. So, ano ngayon? Huwebes ng umaga. 8:30 na. So, hatid nila ako doon sa Mabinay ni Ayush. Kasi hindi pa nabilhan to ng ano, ng grocery niya tsaka ng gatas. Kasi yung sahod ko ngayon man mismo 25. <laughs> Hindi. Sabi ko, ah, sama na lang kayo, Yush. Mabuti na lang day off din ng kapatid ko. Para at least may driver sila tsaka makabili din ng ano, pagkain ng biik. Tsaka ng inahin. Grabe yung tingkad-tingkad ng araw ng alas 8, guys. Oh, sobra. Ayan. Si mama ko. <laughs> Inaasar siya ng mama ko. Yung mobile, yung tablet niya kasi, pinahiram doon sa pinsan niya kasi gusto nga sumama din sa amin. Para malibang. Sabi niya, ano, pinapanooran daw yung tablet niya. O gusto mo, ikaw na lang manood doon. Si Liam <laughs> sama. Dili man pod. Iinana ra na siya. Dili na siya i-close ra kay ana ra para hayahay. Ana lang.
Si Tandot.
Ayaw na pagtawag. Masunod ra na ron si Tito. Naga-make up pa si Tito Andot. Tito Andot. Sandy kasi yung pangalan ng bunso namin. <laughs> Very good mo po kaayo. Magbigay ng ano, palayaw, Andot man. Naara ah.
Hi guys. So Sunday, alas 12 ng tanghali. Hahatiran ako ng pagkain ng kapatid ko. Sabi ko hindi ako magluluto ngayon kasi bukas uuwi ako. Mag-o-off ako ng Monday, Tuesday, Wednesday. O, di ba? Regular off ko yung Tuesday, Wednesday. Tapos yung Monday, PTO ko. Kaya, ano, uwi ako bukas after shift. Kaya hindi ako magluluto ngayong tanghali kasi sayang lang din. Hindi ko naman matansya. Kasi pang yung luto ko kasi, pang ano ko yun eh, pang hapunan tapos pang agahan. Kung hindi ko matansya yung ano ko, sasayang yung pagkain. Wala naman kaming pusa dito na pwedeng kumain ng tira ko. Kaya hatiran ako ng kapatid ko. Nag-volunteer man siya. Ayan no, sobra, napakainit guys. Ayan na oh. Ayan na, dali lang. Kwarto ko. Uy, kadaming kanin. Nan. Natuo just, akala nila talaga sa akin guys, patay gutom talaga ako. <laughs> So, pauwi na kaming Mabinay guys. Ito, oh, ayan guys. Shout out pala kay ano, sabi niya hindi yan itik. Hindi daw yan itik, pato yan. O ayan na guys, para walang gulo, kakatayin na namin. Puslanan man. <laughs> Pagtatalunan pa natin kung itik ba yan o pato. Pero sa totoo lang yan sa Bisaya, puridas lang yan lahat guys. Itik lang, itik yan lahat basta sa amin dito. Ah, okay. Ah, malay ba natin na hindi naman tayo pure Tagalog. Nagtatagalog lang naman tayo for the sake of the vlog. <laughs>
Pato, Tagalog yan, tawag nun.
Ah, bahala na guys, para walang gulo, katayin na lang natin yan. Oh.
Kawirin yung duha. Ha?
Ang iingay na ng mga baboy guys. Pilit akong natutulog. <laughs> Di ako makatulog. Maya-maya din ako pinupuntahan ni Ayos. Pato lang po yung kinakatay nila guys, pero aapat sila.
Hindi talaga ako makatulog. <laughs> Kaguliya. Uy, basig mang mamaak na po na ron. Ah! Yan, tahimik na sila guys. Sa may kinakain na. Ayun pa dito isa.
Layog.
Ah. Sulod mo na iyahang tiil sa sulod.
Nay nasa na bata. Sige sayaw sayaw.
May dance contest ko, no? Mm. Oh. <laughs> Relax lang sila guys. Oh, eh, hindi na nga lahat mo pagkain. Ulat mo.
Ulat mo ha?
Oh. Kani Inahin.
Mama! Wala na ito ya sulod.
Ay, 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 ay. Ayog duula na nga ito'y.
Ma! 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 Ay dere! Ma!
Ayaw niyang magpatulong sa akin, marunong. Bi ako, bi?
Ako sa ma.
O, sige, siya lang daw talaga, guys. Nagdali na ang kanding kay ando na yung isa eh. Okay. Kaso ayaw magpatulong tong isang to. Alam niya daw lahat na. Sige. Alam eh. <laughs> Lumaki sa kambingan yan eh. Liam, ayaw sa muka.
Ma, bawal
Bye-bye. Daming bunga, guys. Oh. Di ko pala napakita sa inyo, no. Kinuha na nila yung mga ano, yung magulang na ba, papahinugin na lang yun sa bahay. Kinuha na nila Papa. Marami. Nag-crack na kasi. Ewan ko ba, guys. <laughs> Hindi ako mahilig kumain ng mangga, lalo na pag green. Wala lang. Yung iba, 'di ba, parang laway na laway kayo pag nakikita ng mangga. Not me. Si Ayush manang mana sa akin. Green na mangga, wala yung pake.
Nanay mo milon, ma. Tagya.
Watermelon.
Gusto mo ni ma, daghan kay watermelon kani. Nay? Na, nay watermelon sige butang butang tubig are.
O ayog tumbi.
Ay,
Kay kung naulan-ulanan pa na gamay, nindot kay tubo. Ang kalumpang lagi oh, kaluoy.
Na, pasol sa baboy. Oh? Ay, nahulog. Ay. Ay,
Imura ning gitibisan malinli.
Daghan kayo utan ari, ma.
Oh, daghan kaayo utan si nanay.
Ay, balayhan ya utan, balay man hiya utan. Na balay hiya utan na ma.
Si ma'am sini mo kay di naman siya mukaon aning balatong. Kami po gani.
Gamay ra man guna yun.
Oh, melon, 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 melon. Sus. Oh, melon, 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 melon. Melon, melon, melon. Oh, melon, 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 melon. Oh, melon, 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 melon. Oh, melon, melon, melon. Oh, melon, melon, melon.
<laughs> Oh, melon, melon, melon daw.
Oh, melon, melon, melon. Oh.
Uy, dati guys, kung alam nyo lang, grabe, ang dami naming watermelon. Diyan oh, tinanim sa ano, diyan sa may pagkaani ng palay. Tinaniman nila ni Papa. Ngayon, this year, hindi kami nagtanim kasi nga, ini-expect namin na uulan kaagad. <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa naulan. <laughs> Sabi nila, ay na, masasayang lang yung watermelon pag tinaniman natin ngayon kasi parang uulan. So, kabaliktaran man nangyayari talaga, guys, no? Okay lang. So, that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. See you all next time. Bye-bye. <laughs> Papa ko.